Muling pinaalala ng COMELEC ang mga patakaran para makaboto sa eleksyon sa susunod na taon. May ilang menor de edad kasing sinubukang magparegister sa voter registration sa mga kampo ng MILF sa Maguindanao del Norte. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Bistado ang mga menor de edad na ito na pumila at nagsasagot ng form para sa voter registration sa Barira, Maguindanao del Norte. Kasabay ito ng ikalawang araw ng pagpaparehistro para sa May 2025 elections sa loob ng mga kampo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. May mga nahuli ring menor na nagtangkang lumusot para makapagparehistro sa bayan ng Sultan Kudarat.
Mga 15 to 16 years of age yung mga ilang naandon. Siguro nga yung iba kasi kasama ng mga magulang at akala pwede na rin maiparehistro, sayang din naman yung pagkakataon. Pero again, inuulit natin, hindi po makakaligtas naman sa atin yon.
Paglilinaw ng Commission on Elections o COMELEC, posibleng inakala ng mga menor de edad na kasama rin nagpaparehistro ang mga boboto para sa Sangguniang Kabataan elections. Pero pinauwi na lamang sila dahil 18 anyos pataas lamang ang pinapayagan mag-register. Aminado ang COMELEC, hindi na bago lalo na rito sa Bangsamoro Region ang mga insidente at kwento noon na di umano'y nakakaboto pati mga menor de edad maging ang mga hindi totoong tao. Bagay na mahigpit daw babantayan ng ahensya. Kabilang sa prosesong kailangang daanan ng mga nagpaparehistro ang interview sa mga COMELEC personnel. Binubusisi rin daw ang ilang dokumento oras na magkaroon ng pagdududa sa edad ng aplikante.
Sa itsura pa lang kasi ng mga applicant or applicants, malalaman nyo na hindi naman talaga 18 anyos. Ang importante lang ay matindi ang ginagawa nating screening process. Hindi pa pwedeng screening process na porket binulong o sinabi ni kapitan o binulong o sinabi ng tao ni politiko, eh papayagan na natin. Yung ating mga local COMELEC ay properly trained doon sa pag-determine ng age at the same time yung mga dokumento na hinahanap natin para lang ma-verify talaga kung sila ay tamang marehistro.
Yun nga lang, mas pinadadali ngayon ng COMELEC ang voter registration. Ibig sabihin, kahit walang government-issued ID, basta merong barangay certificate, pwede na.
Ang pagboto kasi ay isang karapatan at bilang isang karapatan, hindi ka dapat mag-impose ng ganun kabigat na requirements o requisitos para lamang marehistro.
Hinihikayat din ng COMELEC ang mga partido o individual na magreklamo sa Election Registration Board o ERB sakaling makakita ng anomalya, lalo't nagsisimula na rin ang mga pagdinig kaugnay nito. Sa kabuuan, mahigit 700 aplikante ang naasikaso sa unang araw ng satellite voter registration sa Camp Darapanan at Camp Abubakar. Lampas 300 dito, pawang mga bagong nagparehistro. Bagamat ikinatuwa ng ahensyang malaking bilang, sinabi nitong isa pa rin ng BARMM sa mga rehiyon na mahigpit nilang minomonitor tuwing eleksyon.
Yung issue pa rin ng pera, issue pa rin ng armas, issue pa rin ng pananakot, issue pa rin ng, alam nyo kasi dito sa Bangsamoro, ang daming clan wars, yung rido.
Yun ang nakakapigil sa pagboto kahit gustong bumoto ng mga kababayan natin. Sana pag mag-election, tigil muna ang lahat. Sana doon muna tayo sa nation building.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.